Tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
<laughs> Ayun.
Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr.
Napakawalang hiya.
Chair. Ayaw ko na pong
Mga kaboses, isang napagandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa ating YouTube channel. And for today's episode mga kaboses ito. Magandang pag-usapan po ito ngayon mga kaboses dahil bago lang po, ha? Kapapasok lamang po ito na balita mga kaboses. Ano po? Kasi po ito po si Senator Marcoleta ay gigil na gigil po mga kaboses, ha? <laughs> Sobrang gigil po niya mga kaboses, yung para bagang talagang galit po siya mga kaboses kay Vice Ganda, kay Petrang Kabayo. <laughs> Grabe po ang galit niya kay Petrang Kabayo mga kaboses. Kaya po hindi niya po napigilan. Mamaya po pakikinig po namin sa inyo mga kaboses, no? Yun pong sinabi po ni Senator Rodante Marcoleta mga kaboses. Kasi talagang itong si Vice Ganda sumusobra na mga kaboses. Ano po? Ha? Sumusobra na mga kaboses sa kanya pong mga pinanggagawa. Sumusobra na mga kaboses sa kanyang joke. Hindi na po marunong, no, maglagay sa tamang lugar mga kaboses. Hindi na niya nilulugar yung kanyang mga jokes at marami na po siyang nasasaktan. So buti nga sa kanya ngayon, ano po? <laughs> Eh, sino ba naman hindi magagalit mga kaboses? Gagamitin ka ba namang punchline? Gagamitin ka pa namang punchline dyan sa kanyang show mga kaboses. Eh, wala namang ginagawa yung mga tao. Mantakin niyo po mga kaboses, hindi lang po ito yung first time na nangyari ito kay Vice Ganda mga kaboses. Ano po? May ilan na rin pong personalidad yung nagalit kay Vice Ganda. Isa na po dyan si Jessica Soho noon mga kaboses. No, ginawa niya pong katatawanan mga kaboses, no? Yung pong timbang ni Jessica Soho ay pinagtawanan po nitong Petrang Kabayo mga kaboses. <laughs> Anyway, welcome po again dito sa ating YouTube channel mga kaboses at palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. Ha? Sa mga lahat po ng mga nakikinig ngayon, kung saan man po kayo ngayon na nakikinig at nanunood mga kaboses, kung saan po kayo ngayong lupalop mga kaboses, ano po, at welcome po dito sa Standpoint Analysis mga kaboses. Samahan niyo po ako ngayon sa ating pong talakayan ngayong araw mga kaboses. Napaka-importante po ito na pag-usapan natin mga kaboses, ha. Pero bago po yan ay pakinggan po muna natin mga kaboses. Ayan na, ito na. Pakinggan na po natin mga kaboses. Ano po, ito pong statement mga kaboses, no?
Ito pong statement mga kaboses ni Senator Rodante Marcoleta. Standby po kayo dyan ha, at wag po muna ninyong dibdibin. <laughs> Baka kayo rin ay magalit kay Vice Ganda. So narito po yung video mga kaboses, isa pong naganap na hearing, Senate hearing mga kaboses, hinggil po sa Committee on Games and Amusement Joint with Committees on Banks, Financial Institution and Currencies, Youth, Economic Affairs and Ways and Means mga kaboses. Pero nangyari po pala ito at dahil po pinag-usapan po mga kaboses, no? Yun pong problema ang lumalala ngayon dahil po sa online gambling. At pag-usapan na nga ho rito mga kaboses, ito pong si Vice Ganda. Ano po, hindi naman po minention ni Senator Marcoleta. Kasi ayaw na po niyang patulan eh mga kaboses. Pero itong si Vice Ganda kasi, endorser rin ng pasugalan mga kaboses, ha? Pero ngayon tingnan natin at panoorin po natin mga kaboses. Sarit po yung video.
AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung DJ Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon, ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit.
Isang concert. Naku po.
Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
<laughs> Ayun.
Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr.
Napakawalang hiya.
Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao.
Ayun, tinuringan pang influencer itong si Vice. Ha? Promoter din pala ng online sugal. <laughs> Sponsor, mga kaboses. Pero balikan po natin, ano po, bago po tayo dyan sa malalimang issue, mga kaboses, na tungkol po sa online gambling. Dito po sa sinabi po mga kaboses no, ni Vice Ganda, nauna po kasi ito dahil po dito mga kaboses, ipi-play ko po sa inyo ito pong video footage doon po mismo mga kaboses ha, sa event mga kaboses, kung saan po, kung na-remember nyo po yung jet ski holiday no, na pinutakti rin po ito ng mga Duterte supporter.
Kasi nga po hindi po matanggap ng mga Duterte supporter na pagtawanan lang ni Vice Ganda yung nangyari kay FPRRD, mga kaboses. So narito po yung video, no? At tungkol lang po ito sa pag-joke niya, mga kaboses, gamit po si Marcoleta. Narito po ang video.
Oh, yan na yun, wala na?
Meron pa!
Ate, ba't ang dami? Sinasabi ko na nga ba nung <laughs> Uy, putang ina yun, hindi ko nilalabas. That's a very private picture!
Oo, eh.
Wow, Senator Grace, tawang-tawa.
Ayan, ayan na.
Wow! Sige nga, tingnan mo nga si Marcoleta, tingnan ko kung matatawa ka. Ay, sorry. Joke, joke, joke lang, joke lang. Ngayon pa lang nagsisorry na ako. I am sorry. No? Grabe kayo sa kakapa-facial ko lang yan, kaya bukas yung pores ko, pinaano, inusukan. Ate, grabe kayo. Wala sa internet yan, nasa phone ko yan. <laughs> Kaya ayoko nakikipag-video ko sa'yo, ini-screenshot ko.
Oo eh, halata namang i-scripted yan.
Pag nakatambay ako sa bahay nila, sa alas 4 na, sasabihin niya, bakla, ano oras na kami ka, patanggalin mo na yung tayo-tayo mo naman.
Napaka-OA. Napaka-OA mo, Vice.
Tapos tatanggalin ko, tapos painumin niya ako ng kung ano-ano, maya may nakikita ko, pinipicture niya ako.
<laughs> Okay.
Wow!
Ayun. Yun po mga kaboses sa yung clip. Ano po. Napaka-OA ni Vice, no? Alam naman po niya na, at alam naman po <laughs> siguro ng taong bayan na scripted po yun. Dinamay pa niya sa kalukuhan si Senator Rodante Marcoleta at si FPRRD, mga kaboses, ano po. Kaya sabog talaga sa galit yung mga tao, mga kaboses, no? Kung patawa lang sana, mga kaboses, eh okay lang sana yon, ano po. Pero yung gawing punchline, si Tatay Digong at pati na po itong si Senator Marcoleta, mga kaboses, ay abay ibang usapan na talaga yan. Hindi lahat ng tao, Vice Ganda, ano po, na pwede nating gawing props para lang sumaya ang ating mga audience. Kasi sanay itong si Vice eh, nakakatawa siya kapag ka may iniinsulto siyang tao. Kumukuha siya ng mga live audience tapos yung comedy niya, mga kabos, ay hahanapan niya ng ito pong flaws, yun pong tao. At syempre yung tao, mga kabos, hindi na makapagsalita, no? Basta ang importante kay Vice, hipokrito ito eh. Ha? Hipokrito itong si Vice. Basta nakapagpatawa lang siya, wala na po siyang pakialam. Mga kaboses. So ngayon, Ang ginagawa ngayon mga kaboses ng nitong Vice Ganda, ewan ko lang kasi wala pa po siya, hindi pa po siya nagsorry mga kaboses. Wala pa talaga. Eh si Marcoleta hindi po yan ordinaryong senador lang, no? Na patahimik-tahimik lang sa gilid. Isa po yan sa mga matitibay mga kaboses, no, na umuusig ngayon laban po sa korupsyon ng ating gobyerno mga kaboses. Ha? Sa bardagulan po sa Kongreso, sanay po yan. Pero yung ibang usapan po na kapag ang kalaban mo ay walang laban, ano po? Yung si Vice, nasa mikropono, nasa entablado. Pero ito si Senator Marcoleta, andyan, nagsiservisyo lang. Yung banat niya po na tingnan nyo yung muka ni Marcoleta kung matatawa kayo, ha? Hindi, wala na po yan sa comedy. Personal attack na po yan. Personal attack ad hominem. Hindi siguro alam yan ni Vice Ganda. Kasi, paano niya malalaman eh puro komedya lang yung nasa utak. Ha, limitado. Ha, ganyan po ang style ng bully po mga kaboses. Yung bully mo pa ay may spotlight at may mikropono. Pero, tingnan natin kung wala ka sa stage at harapin mo yan si Marcoleta at si PRRD. No, ang bait-bait mo noon eh na in-interview mo si PRRD. O, sa mga ganitong banat, mga kaboses, eh, nagiging malinaw. Hindi lang po comedy ang dala talaga nito. May halong pambabastos mga kaboses sa mga taong di niya ka-wavelength ano po sa politika mga kaboses. Kasi alam niya po andun po sila Senator Bam Aquino, andun po Senator Grace Poe. O, kaya pabida talaga itong taong ito. Ha? Kaya po marami pong taong nagagalit ngayon dyan. Kasi sinabi po na sobra ka na, Vice. Sobrang sobra ka na. Ha? Kung gusto mong magpatawa, gawin mo sa paraang matalino. May class at walang patagong political hit job dyan. Ha? Kasi nagmimistula kang ano eh, no? Tumitira ka ng mga politikong hindi ka naman inaano. Or baka galit ka lang. Ha? Vice Ganda, kasi isa si Marcoleta sa nagpasara sa oligarkiya po ng na company ng ABS-CBN. Ha? Sa mapang api sa mga empleyado na ABS-CBN. Gusto mong magpatawa, ha? Again, Vice, eh di magpatawa ka lang dyan, huwag ka naman damay. Magkano ba tanggap mo, Vice, ha? <laughs> Ha? Kung sa Senado ka sana mapadpad, Vice, ha? Walang teleprompter para sa punchline mo.
<laughs> Try mo, Vice, try mo. Kayo mga kabos, ano pong reaction po ninyo dito, no, sa atin na pong napag-usapan ngayon pong araw mga kaboses? Comment po kayo sa baba mga kaboses ng atin pong video at paki-hit po ang subscribe button po ng atin pong YouTube channel at paki-notify na din po, no, yung inyo pong mga ating channel para po updated po kayo sa lahat po natin ng mga kaganapan at lahat po natin ng mga uploads mga kaboses. Isang napakamaraming salamat po at napunta po kayo ngayon dito sa oras na ito mga kabos. Pagsabay sa akin, no, sa ating bardagulan for today. <laughs> Mga kaboses, napakaraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat mga kaboses. At ako po si Kaboses Wins. At kayo po ay nakikinig at nanonood dito sa Standpoint Analysis. Maraming salamat po sa inyong lahat. And bye-bye mga kaboses.